Meron na naman pong dalawang magsasakang inaresto ng anim na pinaghihinalaang miyembro ng one oh second Infantry Battalion ng Philippine Army. Kaugnay niyan, kuha pa tayo ng karagdagang detalye mula sa Bombo Radyo Laoag.
Inihayag ni Father Randy Manicap, tagapagsalita ng Kamuyo ti Kappia, na may dalawang magsasaka ang inaresto ng anim na sibilyang lalaki na pinaniniwalaang miyembro ng one hundred second Infantry Battalion ng Philippine Army sa Barangay Dampig sa bayan ng Pagudpud dito sa lalawigan ng Ilocos Norte. Kinilala ang dalawang magsasaka na sina Belmar Garvida at Willie Bangad. Ayon kay Father Manicap, iniulat nila ang insidente sa Ilocos Human Rights Alliance sa pamamagitan ng Isnag Yapayaw Balangon Tribal Council. Anya, nabigo ang mga kinauukulang individual na magpakita ng warrant of arrest at tumanggi silang magpakilala sa mga miyembro ng katutubong komunidad. Sabi niya na nakauwi si Garvida bandang alas diyes ng gabi, habang si Bangad ay nanatili sa kustodiya ng militar. Paliwanag niya, bago maresto ang dalawang magsasaka ay pinaniniwalaang biktima na sila ng physical at psychological torture. Kaugnay nito, sinabi ni Father Manicap na ang komunidad ay nakakatanggap ng mga banta dahil sa planong pagtatayo ng isang malaking proyekto ng dam na mahigpit na tinutulan ng katutubong tribo. Ang mga narestong magsasaka ay naging biktima ng military and police surveillance, harassment at pananakot ng militar. Idinagdag niya na mahigpit ang kanilang panawagan para sa agarang pagpapalaya ni Bangad.
Sa pangyayaring yun, uh, nag-react ang Kamuyo ti Kappia. Unang-una, um, yung hindi nila pagbibigay ng galang sa chieftain na humihingi ng um, na maglogbook yung mga anim. Pangalawa, ito ay illegal arrest at saka illegal detention. Unang-una, ang pagkakabanggit may um, parang may kasalanan ito si Willie Bangad. Kung may kasalanan man, dapat ang pagdadala ng warrant of arrest. Kung meron man, actually wala daw silang dalang warrant.
Samantala, ipinalam ni Lieutenant Colonel Luis Banway, commander ng one hundred second Infantry Battalion ng Philippine Army, walang katotohanan ang pagdakip sa dalawang magsasaka dahil wala silang kapangyarihang arestuhin ang mga ito. Mula rito sa Bombo Radyo Laoag, Bombo Rom Kimuyog, this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.